Pinasok namin yung dating kampo ng mga Abu Sayyaf dito sa Sulu at eto yung mga nangyari.
Ngayon ay umiikot tayo dito sa Patikul area. Ito ay isa sa mga most restricted na lugar dito sa Sulu nung mga three years ago. Pero ngayon, nakakaikot na.
Teka, paano na naman ba kami napunta dito? Ganito kasi yon, pagkatapos ng apat na araw namin sa Tawi-Tawi, ay babiyahe na sana kami going to Zamboanga. Pero dahil wala kaming pamasahe, nakisabit lang uli kami sa Team B B C sa langsa nila papunta ng Jolo, Sulu. Tapos bigla kaming nagkaayaan na ikutin daw namin ang buong Sulu by land gamit ang motorsiklo. At dahil gusto nating mag-explore, sinubukan at pinatulan natin yan.
Ngayon ay binabaybay natin ang isa sa pinaka-restricted na lugar dito sa Sulu nung mga panahong tatlong taon nang nakakalipas, dahil hindi ka makakapasok dito, hindi ka na makakalabas daw dito ng buhay kung hindi ka uh, taga dito. Yun yung sabi nila. Kaya parang isa to sa pinakadelikadong lugar noon po. Ano, tama po ano?
Oo, tama yan.
Yan. Ayun, isa to sa pinakadelikadong lugar pero binabaybay natin siya ngayon.
Lilinawin ko lang po na hindi kami matapang dahil nagpunta kami dito. Nagtiwala lang kami sa mga locals na sinasabi nilang safe na daw ang mga lugar na to. At dahil doon, gusto kong ibahagi sa inyo yung mga experience namin dito. Kasi tandaan nyo tong sasabihin ko, people in Sulu Archipelago are working very hard to change their image sa society natin. At kahit sabihin pa ng tourism officer, locals, or mga politician na safe na ang lugar na to, for sure hindi ka maniniwala dyan. Pero sa katulad ko na simpleng tao lang, naniniwala ako na pwede kong mabago ang perspective mo.
So ngayon ay iikot tayo dito para makita yung tinatagong ganda nito kasi wala pang nakakapag-picture ng, ng lugar na to. Wala pang nakakapunta dito kaya puntahan natin at samahan nyo kami sa trip namin na to. Kasama si Sir Roy, yan o, T B C Biker.
Roy. <laughs>
Tapos yun yung tatlo.
Habang kami ay bumabiyahe, ang daming mga lugar dito na itinuro sa atin si Sir Roy na dating mga kuta daw ng ating mga kaibigan. Pero eventually ngayon wala naman na, malinis na lahat ang buong Sulu.
Diyan, pati doon sa kabila.
Ito po, kinutaan.
Oo, yan.
Kuta daw yun dati ng mga, mga kaibigan natin.
Pagkatapos ng ilang kilometro ay mas lalo pa kaming lumalim ng lumalim sa pusod ng Sulu. Hindi ko na alam kung anong mga lugar ito. Pero pagkatapos ng ilang kilometro lang din ay may isang napakagandang mosque na bumungad sa atin. Sadyang napakaganda ng mga mosque, ano? Bakit kaya? Alam niyo yung napaka-attractive niya sa mata at parang anlinis-linis niya tignan. Kaya salute and respect sa mga kapatid nating Muslim dyan. Dumating na din kami dito sa second district ng Sulu. Sabi nila dito daw matatagpuan yung napakagagandang beaches, especially yung Lungus na isla. Pupuntahan natin yan next year.
At ayan, isa to sa mga historical park dito dahil makikita nyo dito yung mga replika, mga barko, tapos sasakyan pang himpapawid, tapos mga truck na ginamit ng mga uh, panahon na, alam nyo yun, medyo may digmaan. Tapos um, isa tong park na to ay, ay tong park na to ay nasasakop na dito sa Looc, Sulu.
So ganda din dito. Maliit na park lang siya pero sarap niyang puntahan din. So pwede niyang puntahan kung pupunta kayo sa mga beaches dito.
Pagkatapos ay nagmotor uli kami. Na-notice nyo ba yung isang bagay na si Danny hindi nakaangkas sa akin? Kasi parang bawal dito, di ba, yung naka-short? Tapos bawal din dito yung magkaangkas yung lalaki at babae na hindi mag-asawa. Parang ganun yata yung sense. So hindi ko yun masyadong nagets, pero makikita nyo dito na nakaangkas ako kay Sir Roy. Si Danny naman nakaangkas sa babaeng anak ni Sir Roy. So ganun siya, ganun tumatakbo yung logic nila dito. Can someone enlighten us kung bakit may parang unwritten culture silang ganun dito? Tapos yung helmet, wag nyo nang sitahin kasi hindi uso ang helmet dito. Sabi nung iba, for security purposes din na para kitang-kita agad yung mukha mo kung dadaan ka man sa mga lugar. Parang ganon. Tsaka matatapang nga daw kasi sila dito. Madami pa kaming pinuntahan dito mula sa pantalan, mga dagat, tsaka mga maliliit na pond. Pero yung mga yon ay iiwan ko sa susunod na episode and final episode ko dito sa Sulu para lang maging special. Kaya kung gusto mong mapanood yung mga yan, pwede mo bang i-like yung video na to, mag-comments ka ng thought mo, tapos i-share mo na din, tapos i-follow mo na din ang Lem Official Facebook page. Maraming salamat!